Ang Matagumpay na Pagpasok ni Jesus sa Jerusalem Malapit na sina Jesus sa Jerusalem. Pagdating nila sa nayon ng Bethphage, na nasa bundok ng mga olibo, pinauna ni Jesus ang dalawa niyang tagasunod at sinabi, Pumunta kayo sa susunod na nayon. Makikita ninyo roon ang isang asno na nakatali, kasama ang bisiro nito. Kalagan ninyo ang mga ito at dalhin dito sa akin. Kapag may sumita sa inyo, Sabihin ninyong kailangan ng Panginoon at hahayaan na niya kayo. Nangyari ito upang matupad ang sinasabi ng propeta. Sabihin ninyo sa mga naninirahan sa Sion na paparating na ang kanilang hari. Mapagpakumbaba siya at nakasakay sa asno, sa isang bisirong asno. Lumakad nga ang mga tagasunod at ginawa ang iniutos ni Jesus. Dinala nila ang asno at ang bisiro nito kay Jesus Sinapinan nila ang mga ito ng kanilang mga balabal at sumakay si Hesus. Maraming tao ang naglatag ng kanilang mga balabal sa daan at ang iba naman ay pumutol ng mga sanga ng kahoy at inilatag din sa daan. Ang mga tao sa unahan ni Hesus at ang mga nasa hulihan ay sumisigaw. Purihin ang anak ni David, pagpalain ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Purihin ang Diyos. Nang pumasok si Hesus sa Jerusalem, nagkagulo ang buong lungsod at nagtanungan ng mga tao, Sino ang taong yan? Sumagot ang mga kasama ni Jesus. Siya ang propetang si Jesus na taga Nazaret na sakop ng Galilea.